Ito mga idol, umpisa na ang bakbakan mga idol. Bakbakan po ito mga idol ng Class B. Dito po yan mga idol sa may barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija. Ito, may race na. Si Marites ng taga Sandol. Bibiclat. Marites, babae ito. <laughs> Si Marites ng Bibiclat. Ayan, si Marites. Eh. Boss, ano pa yan, boss?
Jeremiah.
Si Jeremiah ng Bibiclat. Jeremiah ng Bibiclat siya mga idol. Ayan mga idol, nagkanana. Yun, <laughs> yawang naman. Si Marites ang nanalo mga idol. Marites. Idol, race 2. Boss, anong pangalan niyan?
Taguro, idol, Taguro.
Taguro ng
Bibiclat Aliaga, Nueva Ecija.
Si Taguro ng Bibiclat mga idol. Eto, race 2 na po yan. Shout out.
Shoutout nga pala sa may-ari nito kay Jonas Peralta na nag-anak ng binyag ngayon.
Ayan, shout out. Si Taguro. Dol, ano pangalan niya, Dol? Si Murado.
Versus Morado.
Murado ng Bibiclat, Dol. Murado ng Bibiclat. Dol, ano pangalan niyan, Dol? Lance Boy.
Versus Lance Boy, number 16. Good luck.
Si Lance Boy. Boss, ano pangalan niyan, boss?
Mang Tomas, boss. Joey Boy.
Man Tomas.
Mang Tomas.
Man Tomas.
Oo.
Versus Mang Tomas, number 35. Excited naman si Mang
Eto mga idol, race 2 na to. Ayan, apat po yan mga idol. Tingnan natin. Ayan, nakahamba na sila sa kwadra mga idol. Nakaparada na mga idol. Go na yan, bakbaka na. Si Taguro mga idol. Naglaglag na ang bomba mga idol si Taguro.
Tumigil ni Utsoy. Nauna sa pawalaan to.
Si Taguro mga idol ang nanalo. Nagpapantay, nagdidikit. Nagpapantay, nagdidikit. Si, uy. Kumo-crossover si Mang Tommy mga idol.
Eto mga idol ang nanalo, number 7. Si Taguro ng Bibiclat.
Comment dito, hinihiwa mo raw, iniwanan mo doon.
Ito mga idol, next race. Panther race. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Si Little Desperado ng Team Desperado mga idol. Eto mga idol, si Largado number 6.
Number 11, lane 4. Baluga 29, lane
Eto naman mga idol, number 11, si Agaw Buhay. Agaw Buhay po yan mga boss.
13, lane
Eto, tingnan natin, Agaw Buhay. Little Desperado at saka mga idol si Cargado. Race 3 po to mga idol ng Class B. Tingnan natin ang magandang bakbakan. Mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Joeboy AI Idol. Boss, sa Bibiclat ba yan? Opo. Tatlo na lang po yung maglalaban na yan mga boss. Ayan mga idol. Nakaparada na. Nakaparada na. Binagsak na mga idol ang kwadra. Dalawa lang ang nagbakbakan mga idol. Ganda manakbo ni ano oh. Ni Little Desperado oh. Ay hindi. Aba, pinigil pa. Ang ganda naman yun. Ano? Dol, si Largado yan eh. Largado ano eh. Siya po yung nanalo mga idol, si Largado.
1. Rambo number 10, lane 2. Batang Mahirap number 13, lane 3.
Si Wang Bu. Wang Bu daw po itong number 10 na to mga boss. Dol na pala yan, Dol.
Lagitik number Pagaspas number 15, lane 2.
Si Diwata, number 9.
Respect number 2, lane 3.
Idol, pinapasok na po sila sa kwadra. PJ De La Cruz, shoutout idol. Sino minibent dyan? Wala pa po, hindi pa po natin alam kung sino. Pero nandito po sila Bridgestone. Mamaya na lang mga idol, suspense. Ayan mga idol, sinarado na yung kwadra. Bakbakan na mga boss. 1 in 1 lang to. Tuli naman ng isa na yon, no?
Pero lumalaban, tumuto guys, bumubunot! Bumubunot mga idol! Aba, aba! Gumilid ka, Pogi! Bumunot na! Nadali pa mga idol! Nadali pa! Ang nanalo ay si... Lilipas din yan. Ano yan, Dol?
Baga sino yung Pagaspas, sino number?
Palaspas, number 15. Ito si Respect.
Carmen Zaragoza, number 37, lane 4. Sino ba nagano ng dalawang 50 na yun?
Yan na, eto, number 15, Pagaspas.
Yo mga idol, number 12, si Lagitik. At ito si Palaspas. Shoutout, Dol, pinapasok na po sila sa M. Oy, hindi pala. Sa kwadra. Ingat, idol, Nepo Nepo. Oy, shoutout kay Kapakners Vlog. Pakners ba yun? Joby Dayaw, shoutout naman kay Kuya Jomar Dayaw. Oy, shoutout, idol, kalaban. Idol, lala, kalabang dalag. Dalang roho, wala po eh. <laughs> Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Ayan mga idol, bakbaka na.
Wala tayo! Ayan na!
Shoutout sa Team Relax ni Boss
Iwasan niyo yung finish line!
Michael. Ayan, bakbaka na. Tulin yung isa nito.
Ayan na! Oh, number 2, nalala muna! Oh, ayun, ayan yung number 2.
Galing nung number 2 na yun. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Red Phoenix. At, Mads, ano pangalan isa na yun, Mads? Yan yung isa. Hindi natin nakalimutan natin isa na yun. Mga idol,
Thomas Boy, number 14, lane 2. Bunso
nakaparada na po.
Panandigan, number 30, lane 3.
1 and 1 lang po to.
Bungabong, lane 1.
Ayan, inangat na.
Number 18, Batang Skyway, lane 2.
Bakbaka na.
Baby Talavera, number 34, lane 3. Number 41, Batang 250, lane 4. Number 38, Tata Lolong, lane 5. Yan po ang ating race 8.
Ganda palang manakbo nun, no?
Ayan na po. Nagpugpukan na.
Nilalaglagan lang ng bomba, mga idol, oh.
Sonic Red Finish. Ayan po. Number 4, Sonic Number 4.
Tulid.
Kapitolyo, sorry, number 4. Bunso, number 30.
Dol, ano pangalan yan? Pogi, ano pangalan yan, Pogi?
Mama's Boy, number 14, ayun na.
Eto mga idol, nanalo. Hindi natin alam kung ano pangalan.
Hello.
Number 4.
7 po yan.
Mga idol, next race. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Mama's Boy, mga idol. Mama's Boy. Dol, ano pangalan yan, Dol? Pangalan?
Natin, tumiyak na rin kayo.
Bunso ng Panabingan ba yan? Ingat, Dol, ingat. Bunso ng Panabingan versus Mama's Boy, mga boss. Dol, ano pangalan yan, Dol? Si Don Cry. Ayan mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Nakasarado na mga idol ang kwadra. Oy, Dol. Shout out. Si Jasmine Villacorta. Jasmine Villacorta, shout out po.
Boss Ivan! Boss Ivan!
Bakbakan na. Bakbakan na yan mga boss. Ay, ganda naman ang bakbakan mga boss. Nagpapantay, nagdidikit. Susmar Joseph, ganda ng laban, no? Tingnan natin kung sino nanalo. May mga naglaglag ng bomba pero may nagpapakiramdaman mga idol. Pero sino itong nauna na to? Mamaya tatanungin natin kung sino nanalo mga idol.
Ayan, pakpakan na maganda yan. 10-1 versus 9-3, oh.
Bay, wag mo nang pitikin. Diretso mo na. Biles.
Number 3. Siya po ang nanalo.
Si Cloud9 daw po yun mga idol. Yung number 3.
Okay,
Eto, next race mga idol. Si Tata Lolong. Ayan, shoutout po. Ano po pangalan? Luding Santiago. Kay Kunsal Luding Santiago, shoutout po. Happy happy fiesta po. Dol, ano pangalan yan, Dol? Baby Giant. Si Baby Giant, mga idol. Tata Lolong, Baby Giant.
Ano number?
Dol, ano pangalan yan, Dol? Si 250, Junior 250. Baby Giant. Tata Lolong. Dol, ano pangalan yan, Dol? Skyway, mga idol. Hoy, happy happy birthday sa'yo, boss. Ingat ka, idol. Dol, ano pangalan yan, Dol?
Flex, shoutout kay Pretty Boy.
Kay Pretty Boy ng Bongabon, shoutout. Si Batang Tiplex. Batang Tiplex daw po. Asabi mga kasama natin. Yung tali, tres po, tres, tres.
Number 34 mga idol, mapasok sa kwadra.
Apo!
Meron po kalaban na tatakbo dyan. Puno po yung butas na yan.
Sinasarado na mga boss ang kwadra.
Oo. Yung mga komite natin, magtrabaho po tayo.
Go na yan, bakbakan na.
Laban ng ating mga bisita, ng ating tayo. Tuloy muna, pakpakan na yan.
Ganda naman ang bakbakan mga boss. Nagpapantay, nagdidikit.
Ayan po, magandang bakbakan yan. Nawala sa gitna. Ayan po, si Gernel Carota.
Si Baby O ang nanalo. Ito mga idol, mini event ng Class B. Si Pogi ng Panabingan. Team Desperado.
Rest po tayo.
Shout out
John Ray Gloria, babaero ng Parukot.
John Ray Gloria. Ito mga idol, si Pasyente mga boss. Si Alamid versus Pogi ng Panabingan. Ito mga idol ang mini event dito mga idol sa may Class B. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan.
Asa na si Alas?
Mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Magandang bakbakan to, Pogi versus Alamid. Ito mga idol ang mini event ng Class B. Tingnan natin, Joeboy Idol, huliin mo ng maganda. Ayan. Go na yan, bakbakan na. Ayan mga idol, sino na una? Sino na una? Si Pogi mga idol! Pogi versus Alamid! Pero napapatay, nagdidikit! Rumerenda lang mga idol si Pogi. Rumerenda lang si Pogi mga idol. Pogi ng Panabingan. Pogi ng Panabingan mga idol. Rumerenda lang mga boss. Pogi ng Panabingan ang nanalo.
O, salamat po kay Alamid. Bawi na lang po tayo. Next time po tayo. Para sa magandang practice.
Galing ni Pogi mga idol. Pogi ng Panabingan ang nanalo. Idol. Si Straw Hat. Ayan. Boss, ano pala yan, boss? Si Lucky Star. Dol, ano pala yan, Dol? Si Big Boss. Dol, ano pala yan, Dol? Ay, Alalay, boss. Si Alalay, mga idol, ni Kuya Kapalas. Shoutout kay Kuya Kapalas, mga boss. Eto, tingnan natin. Idol, pinapasok na po sila sa kwadra.
Alalay. Straw Hat, Big Boss na lang po yung natitira.
Ayan, bakbakan na, mga boss.
Si Alalay ang nanalo mga boss. Ah, si Alas pala to. Dol, si Junior Alas ba yan? Junior Alas mga idol. Ito daw mga idol, si Lucky One.
At saka si Jeremiah.
Si Lucky One daw to mga idol. Lucky One. Idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Pinapasok na po sila mga boss sa kwadra. Bakbaka na mga boss. Si Alas mga idol ang nanalo. Dol, sino yan Dol? Sky Drive. Ah. Boss, ano pangalan yan? Si Carwan. Bakbaka na mga idol.
Ako, naiiway Gold Star.
Ano ba pangalan nun idol?
Batibot, idol!
Si Batibot mga idol ang nanalo. Pangalan yan Dol? Batang Kriminal. Dol, ano pangalan yan Dol?
Ay, kapalagay ko siya, no?
Dol, ano pangalan yan Dol? Si Big Time. Big Time ng Bongabon to mga idol versus Batang Kriminal. Idol. Si Cardo. Ito mga idol, pinapasok na po sila sa kwadra. Opo, pigil mo idol. Ayan, nakasarado na. Go na yan, bakbaka na.
Bakbakan na yan.
Ganda ng bakbakan mga boss, oh.
Ayan po, pare-pares na. O, nakuha ko na lane 1. Tumutubig yung lane 3. O, ayan po. Number 43. Si Kriminal. Na nanalo. O, maraming salamat po sa dalawa. Bawi na lang po tayo next year.
Si Batang Kriminal mga idol ang nanalo.
Paligsahan yung lane 2. Don Lucas, lane 3. Lane 15 po kayo. 2. Little Assassin, lane 3.
Ito si Batang Mindoro, number 15 mga boss.
Lane 4. Lane 16.
Ito yung kalaban mga idol. Dol, ang pangalan niyan, Dol? Si Blackleg. Si Blackleg. Ito mga idol yung kalaban, si Junior Barumbado. Junior Barumbado. Ayan mga idol. Pinapasok na po sila sa kwadra. Tingnan natin mga idol ang magandang bakbakan. Ayan mga idol, sinasarado na po.
Go na, idol!
Bakbakan na.
Ay, nauna 47, 47.
Ay, nakahuli na, pinakahuli. Oh, sabi ko, ito yung pambato ko yan kay Mama Aseng, Big Boss. Kasama ni Big Boss yan. Oh, huli. Kasama ni Big Boss yan. Kasama ni Big Boss. Ay, yung pinakahuli ba, iba na? Iba na itawag mo sa akin. Ay, ere, kasama ni Big Boss yan. Yan. Herbal, kamada. Tulungan mo, tulungan mo.
Maraming maraming salamat po sa mga kaibigan natin na hindi makilala. 50 na rin.
Dol, ang panalo na yan?
Lane 16 natin.
Junior Barumbado.
Number 19, lane 1. Number 53, Lover Boy.
Yan ba yung nanalo, Dol?
2. Number 14,
Kasama ng Big Boss mga idol.
Number 28, Binibo.
Eto mga idol, si Don Lucas. Next race tayo mga boss. Don Lucas. Eto mga idol, si Solong Anak. Solong Anak daw po to. Eto mga idol, number 12, si KJX.
K ba? K? KJX. Ayan, shout out. Don Lucas, solong anak. At saka mga idol, si KJX.
Lane 1. Number 25, Gold Star.
Boss, ano pa yan, boss? Ha? Halik sa hangin. Ta. Si Halik sa hangin, mga idol, hindi sundot sa hangin, ha. Eto, mga idol, dinadala na sila sa dulo.
Ay, po yung mga libre po sa karera po ng kalabaw sa aming pong piyesta. Maraming salamat po, kay Atty.
Last race na po yan, mga idol.
Number 6, Little King, lane 1. Number 25,
Last race na yan. Go na yan. Bakbaka na.
Bakbakan na yan.
Ayan, mga idol, nagpapantay, nagdidikit. Sus Mariosep, ganda naman ang bakbakan, mga idol.
Ayan po, number 17. Number 17, si Cutie ng Rizal. Cutie.
Si Cutie ng Rizal ang nanalo, mga idol.
Last race po tayo sa Class B. Junjun.
Eto mga idol, last race na po to ng Class B. Si Alipin daw po to, mga idol. Ayan, dol.
Number 29, Bulunan ng Malipon, lane 1.
Si Junjun. Team Malvic.
Number 24, Starter ng Candating, lane 3. Number 27, Wusulog. Ay.
Ano yan? Si Billy Boy. Dol. Billy Boy. Boss, ano pa yan, boss? Si Balwig, mga idol. Number 26. At ito naman, mga idol. Dol, ano pa yan, Dol? Si Loverboy. Loverboy, mga idol. Dol, ano pangalan yan? Si Boss J. Boss. Ha? Si Boss J, mga boss.
Oo, oh, tatlong takbo na eh, tatlong talo eh. Shoutout nga wala lang kay Crucial Francis na Magsalis ha.
Kunsel Francis na Magsalisi, shout out po.
Alang kadala-dala.
Oy, dali, dali. Huwag mo kidilahin.
Hindi ko mabibigay dalawang daan mo.
<laughs>
Baltak ng baltak eh. Natin ng...
Go na yan, back. Ay! Bakbakan na.
Emi! Pare Emi! Pare! Pare Emi!
Layo. Bilad. 53 na. Wala na. Wala na.
35 ang nanalo mga boss.
Pare! Pare! Pare Emi!